Chichay.
Hmm?
Eh, malungkot ang tingin mo.
Napansin niyo rin, Lo? Eh kasi, Lo, si Joaquin binigyan ako ng problema eh. Para po kasi binibigyan ako ng ultimatum ni Ma'am Juliana. Naalisin na yung scholarship ko kapag hindi ko sinabi kung sino yung nililigawan ni Joaquin. Eh, Lo, paano ko yun sasabihin sa kanya? Eh, ako nga po yung nililigawan niya.
Love mo.
Love? Agad-agad, Lo? <laughs> Pero alam mo, Lo, sa totoo lang, na-appreciate ko po lahat ng ginagawa niya. Kasi alam mo yun, hindi naman siya marunong manligaw pero ipaparamdam niya talaga sa'yo na espesyal ka sa kanya. Na importante ka. Lo, may sasabihin akong secret sa'yo, ha? Tingin ko, Lo, nagugustuhan ko na rin po siya. Kasi, Lo, naaalala ko talaga sa kanya yung batang nakilala ko nung bata ako.
Di ba ako pwede mag-disappear kasama mo, please? Sana, paglabas natin dito sa kahon, okay na ang lahat. Mawala ng problema natin. Parang magic.
Sigurado ako natatandaan mo yun. Tandaan mo ba yung bata na nanligaw sa peryahan natin? Siya! Naaalala ko si Joaquin sa kanya. Kasi Lo, pag kaming dalawa yung magkasama, para kami nasa magic box. Yung magdi-disappear kami sa mundo namin. Tapos mapupunta kami sa mundo na walang problema, walang iniisip, walang sama ng loob, puro lang pagmamahal.
Huwag kang matakot, apo. Yung nararamdaman mo, pagmamahal yan. Buksan mo ang puso mo. At ikaw ang magiging pinakamasaya sa buong mundo.
Lolo.
Huwag mong palalampasin. Huwag mong pakakawalan. Dumating na ang pagkakataon mong magmahal at mahalin ng taong mahal mo.